Hello, hello, hello! We are a family who lives in Abu Dhabi.
Means walang time lumabas kasi busy ang mommy at daddy ni J A. Mag-ulam serye naman tayo. Paksiw na pata. First step, hugasan ng pata. Second, ilagay ang hiniwang sibuyas at bawang. Pangatlo, buksan natin ang kalan. Pang-apat, tingnan natin kung ito ay lumalambot na. And tanggalan natin ng mga dumi-dumi dahil mga dumi-dumi daw iyon. Alam nyo ba, first time ko are. First time ko magluto ng paksiw na pata, eh di ako'y kakaba-kaba. Ay garine. Ako'y naghahanap pa ng bulaklak ng saging, search-search ako. Yung pala, ang tawag din eh, banana blossom. Ay hindi nga makikita. O siya, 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 timplahan na natin na rin ng suka, paminta, at asin. O di bagay kanin na laang ay aray katalo na. That's it for today. Thank you for watching.